Sa nakaraang kwento natin ay dumating na sina Jinno at Donggo at sa pagpapatuloy ng kwento. Nakilala naman agad ni Donggo ang ating bida kaya naman umaliwalas ang kanyang mukha at dali-dali siyang tumakbo patungo sa kanya at nakilala naman niya agad ang matabang lalaki na patungo sa kanya at bigla siya nitong niyakap dahil matagal silang hindi nagkita at inaakala niya pa na patay na daw ang ating bida. Dahil sa higpit ng yakap ni Donggo sa kanya ay nagreklamo naman siya dahil hindi siya makahinga at habang niyayakap siya ni Donggo ay napapatawa naman ito dahil nagagalak daw itong makita siya kaya naman tinanong niya ito na kung ano ba ang dahilan kung bakit ang tagal niyang nakabalik. Tinawag naman siya ni Jinno at napatanong naman si Jinsung sa kanya na kung paano ba siya nakapunta dito at kung siya nga ba ang kanilang pinuno. Bigla namang inutusan ni Jinno si Donggo na bitawan niya na ito. Pagkabitaw ni Yuk Donggo sa ating bida ay sinabi naman agad ni Jinno na narinig niya na sinagip niya ang kanyang mga tauhan at nagpapasalamat naman siya dahil sa pagsagip niya sa mga ito. Kinamayan niya naman si Jinno at sagot niya sa sinabi nito na walang problema dahil nagkataon lang yon dahil kapareho sila ng lugar. Nagtatakang tanong naman sa kanya ni Jinno na kung bakit kapareho ng lugar. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na pumunta siya dito dahil parang maraming tao dito. Tiningnan naman siya ng masama ni Jinno at tinanong siya nito na kung ano ba ang ginagawa niya dati. Bahagyang nagalit naman ang ating bida at nagtatakang tanong niya naman dito na kung bakit niya siya tinitignan ng ganyan at pinakalma naman siya ni Yuk Donggo at sinabi niya na mabuting tao daw ito dahil sinagip niya siya noong nasa New York pa sila. Galit na galit namang sinabi ni Jinno kay Donggo na 5 taon na ang nakakalipas kaya naman hindi nila maaaring pagkatiwalaan ng ibang tao at tinawag niyang tanga ito. Magpapaliwanag pa sana si Donggo ngunit tinanong siya ni Jinno na kung hindi niya na ba naaalala na kasapi ng Marines ito dati at kung ano ba ang kanyang gagawin kapag nagtatrabaho pa rin ito sa Marine Battalion Commander. Hindi na sumagot si Donggo kay Jinno at nagtatakang tanong naman ang ating bida sa kanya na kung mayroon bang ginawa ang kanilang principal at sinabi niya pa na nagagalak siyang malaman na buhay pa ang mga ito at pagkarinig ni Donggo ay bigla namang umaliwalas ang kanyang mukha sabay sabi niya na wala siyang alam sa kahit ano kaya naman ang ibig sabihin lamang nito ay hindi siya kasapi ng pangkat na yon. Galit na galit namang napatanong si Jinno na kung nalimutan na ba nila ang dinulot na pasakit ng basurang yon sa kanila. Ipinaliwanag niya naman na ang dating commander ng Haeundae Special Training High School at ang kasalukuyan namang commander ng Heian Liberation Regiment ay pagkatapos nitong makabalik ng mas maaga sa mundong Earth ay naging isa itong pinuno ng mga grupo na tinatawag na Returners, at dahil sa kanyang karanasan ay nakagawa siya ng malaking organisasyon na kilala bilang sa kanilang solidong pagtutulungan. At ang resulta dahil sa kinakamkam nila ang lahat ng mga resources ay naging limitado ito dahil sa nawasak na ang lahat at ang lahat ng mga tao na hindi kasapi ng kanilang organisasyon ay walang pagpipilian kundi ay ang maghirap.
Sinabi niya pa sa ating bida na nagpapasalamat siya sa kanyang ginawang tulong sa kanila subalit kinakailangan lamang niyang manigurado. Habang nakaakbay sa kanya si Donggo ay pinaliwanag niya naman na hindi lang rin katagalan na bumalik siya sa mundong ibabaw kaya naman iminungkahi niya na huwag na siyang mag-alala patungkol dun. Humalakhak naman sa tawa si Jinno sabay tanong niya na kung sinasabi niya ba sa kanya na paniwalaan niya siya dahil walang nakakaligtas sa impyerno ng higit sa isang taon. Tinanong naman siya ng ating bida na kung bakit hindi niya paniwalaan at ang babae nga sa bangko ay sinabi rin yan at pagkarinig ni Jinno ay bigla naman siyang nagulat at kinumpirma niya na kung nanggaling ba siya sa bangko. Hindi naman makapaniwala si Yukdongo at inalag-alog niya ang ating bida sabay tanong niya na kung hindi ba nandoon sina Isan Boshi at ang Mimic at kung sino man ang pupunta sa lugar na iyon ay magiging isang alipin. Nahilo naman ang ating bida at iminungkahi niya kay Donggo na huwag niya na siyang alugin at sabay pakita niya ng isang item na tinatawag na mouse heart o puso ng daga. Kaagad naman itong sinuri ni Jinno at sinabi niya naman na parang ordinaryo lamang na hiyas ito at sagot naman ng ating bida sa kanya na nakuha niya ang hiyas na iyan pagtapos mamatay ni Isan Boshi. Hindi naman makapaniwala si Jinno dahil inaakala niya na ang bastardong daga ay hindi tinatabla ng pisikal na pag-atake. Napatawa naman ni Donggo at sinabi niya na hinding-hindi magsisinungaling si Jinsung patungkol sa bagay na ito. Habang ibinabalik ni Jinno ang hiyas sa ating bida ay tinanong niya naman ito na kung sinasabi niya ba na pagtapos ng 5 taon at pagbalik dito ay ang una niyang ginawa ay patayin si Isan Boshi. Ipinaliwanag naman ni Jinsung na upang mas maging husto ang lahat ay siya ang pumatay sa Mimic at ang mabilis na babae ang pumatay sa kay Isan Boshi at pagkarinig ni Jinno ng ipinaliwanag ng ating bida ay labis naman siyang nagulat dahil kilala niya ang babaeng ito at tinawag niya itong arena champion at bigla naman siyang napaisip at maya-maya pa ay hinawakan niya ang kamay ni Jinsung at nagtataka naman siya dahil dito at inaya niya ang ating bida na mayroon silang pupuntahan at tinanong naman siya ni Jinsung na kung saan ba sila pupunta. Nang makarating na nga sila sa kanilang pupuntahan ay tinanong naman siya ng ating bida na kung bakit ba siya nagmamadali. Habang may binubuksan si Jinno na kung ano ay sinabi niya naman sa ating bida na kailangan niyang sila dapat ang makakontrol bago pa man ang kanilang principal at kakailanganin niya ito. Nagtatakang tanong naman na pasiga ni Jinsung sa kanya na kung ano ba ang sinasabi nitong pagkontrol. Sinabi ni Jinno na bagaman ay ang ibang mga lugar na nagawa na nilang na-raid at ang pagkamatay ni Isan Boshi ay maaari silang magkaroon ng tsansa. Tinanong na naman siya ng ating bida na kung ano ba ang ibig niyang sabihin. Sinabi naman kaagad ni Jinno na ang ibig niyang sabihin ay gamot at ngayon ay dahil patay na ang Mimic na halimaw ay ligtas na sa bangko kaya naman hindi na mahirap lapitan ang tindahan na malapit sa bangko dahil noong nabubuhay pa sina Isan Boshi at ang Mimic na halimaw ay naghirap sila sa loob ng 5 taon dahil sa kakulangan nila ng supply at marami sa mga tao ang nagkakasakit at tinanong niya naman ng ating bida na kung tutulong ba siya sabay abot niya ng kanyang kamay at kaagad naman siyang kinamayan ni Jinsung sabay sabi niya na tutulungan niya ang mga ito.
Lumipat ang eksena sa pamilyar na lalaking ito at ito ang principal ng eskwelahan ni Jinsung at ngayon ay mataba na siya dahil sa kasakiman niya at agad niya namang inutusan ang kanyang mga alipores na umalis na sila at agad naman silang sumang-ayon at nagsalot. Napatawa naman ang matabang principal dahil ayon sa kanya na bagaman ay alam niya na ang mga locust ay hindi gusto ang tubig alat kaya naman hindi niya naiisip na dadalhin daw ng mga ito ang tubig alat patungo sa imburnal. Habang siya ay papatayo ay napasabi na lang siya na kahanga-hanga ang kanilang ginawa at nang makatayo na siya ay ayon pa sa kanya na gusto niyang makuha ang lokasyon na yun na kagaya ng kanyang ginagawa. Bumalik naman ang eksena sa kina Jinno at habang sila ay naglalakad ay sinabi naman ng ating bida kay Jinno na malaki daw ang pagbabago nito dahil noong huli niya siyang nakita nang nagsasanay sila ay mainitan ang ulo nito. Tugon naman ni Jinno na inaalagaan niya lamang ang kanyang mga tauhan at wala namang nag-iba sa kanya at napangiti naman ito habang sa isip-isip naman ni Jinsung na kahit pa sabihin niya yan ay pinapakita niya pa rin sa kanyang kilos kung gaano siya nag-aalala sa mga nasasakupan niya kaya siya nagdala ng apat na bagahe. Ayon sa kanya na magandang ideya na sinama niya siya dito dahil hindi sila sigurado kung ano ang kanilang iniisip sa kanya at sa pamamaraan na ito ay mailalayo siya sa kanyang mga tauhan at kumpirmahin kung totoo nga ba ang kanyang sinasabi. Bigla niya namang tinawag ito at kinumpirma niya na kung hindi talaga siya si Kang Jinno dahil hindi pa niya siya nakikitang umasta ng ganito katalino. Habang papaakyat siya sa hagdanan na may dalang flashlight sa bibig ay tugon niya na ilang beses niya na bang sabihin sa kanya na wala siyang pagpipilian kundi ang gampanan ang kanyang tungkulin pagkatapos mamuhay ng ganito sa loob ng 5 taon at iminungkahi niya naman sa ating bida na bilisan niya ng umakyat at sundan niya siya dahil kapag nasa itaas na sila ay matutumbok nila ang pangunahing labasan. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay nakalabas na nga sila mula sa imburnal at sinuri niya naman agad ang paligid at pagkalabas niya ay nagtataka lang siya na kung bakit ang tahimik ng lugar dito at napapatanong sa kanyang isipan na kung talaga nga bang patay na si Isan Boshi. Tinanong naman siya ng ating bida kung naniniwala na ba siya ngayon sa kanyang sinasabi. Sagot niya naman na pinagkatiwalaan niya na siya noong una pa lang at sinabihan naman siya ni Jinsung na isa siyang sinungaling. Agad naman silang naglakad patungo sa tindahan at nang malapit na sila sa pintuan ay may bigla namang napansin si Jinno na siyang ikinagulat niya at bigla niyang inakbayan ang ating bida at sinabihan niya ito na tingnan nila ang kanilang sarili sa salamin at tinanong niya naman ang ating bida kung wala pa siyang napapansin na kung ano. Tugon naman ng ating bida na nakuha niya ang gusto niyang iparating kaya naman iminungkahi niya sa kanya na tigilan niya ng pagtawanan siya dahil sa kanyang tangkad. Sagot naman ni Kang Jinno na hindi yan ang ibig niyang sabihin at sinabi niya ang patungkol sa kanyang itsura at nagtatakang tanong naman sa kanya ng ating bida na kung ano ba ang nag-iba sa kanyang itsura dahil pareho lang din naman ito ng dati. Tugon naman ni Jinno na iyan nga ang kanyang ibig na sabihin na pareho pa rin ito kahit na nakalipas na ang 5 taon.
Kinuha naman ng ating bida ang braso nito mula sa kanyang pagkakaakbay at tinanong niya ito na kung ano ba ang sinusubukan niyang sabihin. Ipinaliwanag niya naman na halos sa mga tao ay inaabot ng hindi lalagpas sa isang taon kaya naman walang nakakapansin dahil parang ang oras sa impyerno ay hindi kapareho ng pagdaloy dito sa mundong Earth. Nagtataka na naman si Jinsung at tinanong niya ito na kung ano ba talaga ang ibig niyang sabihin. Sagot naman ni Jinno sa kanya na halata naman kung ano ang kanyang iniisip patungkol dito dahil ang kanilang buhok ay hindi man lang humaba ng kahit isang sentimetro sa mga oras nung nasa impyerno pa sila at dagdag niya na wala nang dapat ipag-alala kaya naman bigla niya itong hinawakan sa kanyang bag at kinaladkad na siyang ikinagulat naman ng ating bida. Pagkapasok nila sa loob ng tindahan ay masayang masaya naman si Kang Jinno dahil walang bakas na may gumalaw sa mga paninda na nandito at sila pa lang ang kauna-unahang gagalaw sa mga ito at bigla naman siyang kumuha sa mga sisidlan at habang ginagawa niya yun ay tinatanong naman siya ng ating bida na kung alam niya ba ang bawat kinukuha niya. Natigilan naman si Jinno dahil sa katanungan nito sa kanya at bigla niyang sinabi na wala siyang alam kung ano ang mga ito kaya kinukuha niya ang lahat. Wala naman naging tugon ng ating bida sa sinabi nito sa kanya. Kinuha nila ang lahat na kanilang makita maging ang damit at nang mapuno na nila ang kanilang bawat bag na dala ay masayang masaya naman si Jinno at napapasabi na lang ito na kahanga-hanga ito habang ang ating bida naman ay nabibigatan dahil sa dami ng kanilang kinuha at sinabi niya pa na baka babalik pa sila para sa dagdag nilang supply. Sa kanilang paglalakad ay mayroon namang napansin si Kang Jinno at pinahintay niya muna ang ating bida dahil mayroon siyang gagawin. Maya-maya pa makalipas ang 15 na minuto ay dinagdagan niya ulit ang kanyang kinuha at masayang sinabi niya sa ating bida na sapat na ito at bigla naman silang lumabas ng tindahan at pumasok na sila sa manhole ng kanilang kuta at habang papasok si Jinno ay sinabi niya na hindi na siya makapag-antay na makita ang masayang mukha ng kanyang mga kasamahan at dali-dali na nga silang bumaba. Habang naglalakad sila ay napapatawa na lang si Kang Jinno at sinabi niya sa ating bida na humihingi siya ng paumanhin dahil nagdududa siya sa kanya kanina. Wala namang naging tugon ng ating bida bagkus ay pumasok sa kanyang isipan na sa loob ng 5 taon ay kung ganito na ang ipinagbago ng ugali ni Kang Jinno ay nagtataka lang siya na kung ano na ba ang nangyari sa kanyang classmate o sa iba niyang kasamahan. Bigla niya namang tinanong si Jinno na kung alam niya ba ang nangyari patungkol sa iba. Sagot naman nito na kung tinutukoy niya ang patungkol sa kanyang batalyon ay wala siyang alam patungkol dito. Pagkarinig ng ating bida ay bahagyang nalungkot naman siya subalit biglang nagsalita si Jinno na baka alam ng kanyang mga kasamahan sa kuta at nang marinig yun ni Jinsung ay masayang masaya naman siya. Dagdag niya pa na narinig niya rin ang balita patungkol sa kay An Sungho at sa babaeng may sungay. Kinumpirma naman ni Jinsung na kung ang tinutukoy niya ba ay sina Cyan at Sergeant An Sungho. Ipinaliwanag naman ni Jinno sa kanya na ang dalawa daw na yun ay hindi pa patay ngunit ayon sa sabi-sabi na ang dalawa raw na ito ay hinahabol.
At dito habang nag-uusap silang dalawa ay nandito naman ang eksena sa kay Seon at nagtatakang tanong naman ni Jinsung sa kanya na kung ano bang sabi-sabi ang ibig niyang sabihin. Ipinaliwanag niya naman na ayon sa kanyang narinig na ang may sungay daw na babae ay mayroong hinahanap na isang artifact sa kahit saang sulok at yun ay ang tinatawag na The Creation Sword Rebecca. Napagdesisyonan naman ni Seon na kailangan niyang tumungo sa lugar na Busan. Sinabi naman ni Jinsung na parang kinakailangan nitong makolekta ang limang magkakaibang espada upang makuha nito ang Creation Sword at tinanong niya naman si Jinno na kapag ba nahanap niya ang lahat ng espada ay magkakaroon ba ito ng isang kahilingan na matutupad. Sagot naman ni Jinno na hindi niya alam at sinabi niya na parang hinahanap din ni Seon ang kanyang mga kasamahan at maliban pa doon ay mayroon siyang hinahanap na partikular na tao at pagkarinig ng ating bida ay bigla naman siyang nagulat at umaliwalas ang kanyang mukha at namumula ang kanyang pisngi na kinumpirma na kung hinahanap ba talaga siya ni Seon. Napatawa na lamang si Jinno at sinabi niya na parang dumirekta siya sa conclusion dahil hindi niya naman binanggit na siya ang hinahanap niya at labis namang namula ang pisngi nito at sinabi niya na hindi iyon ang ibig niyang sabihin. Lumingon naman si Jinno at iminungkahi niya na pwede niyang sabihin kay Seon ang kanyang sinabi at dagdag niya na inaasahan niya ang masarap na pagkain bilang pasasalamat sa susunod. Sa kanilang paglalakad ay bigla na lamang natigilan si Jinno at wala namang kaedi-ideya si Jinsung at nanlaki naman ang mga mata ni Jinno habang tinatanong siya ng ating bida na kung ano ba ang problema at kung mayroon bang nangyari at sagot naman ni Jinno na ang amoy na ito ay pamilyar sa kanya at mayroon naman siyang sinasabi na hindi maintindihan kaya naman napatanong ang ating bida sa kanya na kung ano ba ang kanyang sinasabi dahil hindi niya naririnig. Bigla namang binitawan ni Jinno ang kanyang dala at bigla siyang tumakbo sabay sabi niya pa sa ating bida na mauuna na siya at nagtatakang tanong naman sa kanya ng ating bida na kung saan ba siya pupunta at sinabihan niya pa ito na teka muna. Lumipat ang eksena at dito mayroong umaapoy at ang mga kasamahan nila ay sinusubukan nilang apulahin ang malaking apoy dahil inaatake sila ng kanilang kalaban at napagtanto naman nila na ang may kagagawan nito ay ang matabang principal na nagmula sa eskwelahang Haeundae High School at nang tinignan niya ang patpat na may apoy ay naisip niya naman na parang nakapasok na ang kanilang kalaban dito sa loob ng kanilang kuta. Nandito na ang mga kalaban na nakasuot ng gas mask at sinabi ng isa na dalian na nilang mamatay habang tumatawa pa ito at sinabi naman ng isa na ito na ang teritoryo nila ngayon. Inutusan naman ng babae ang kanyang mga kasamahan na subukan nilang pigilan ang kanilang paghinga at sinabi naman ng lalaking tumatakip sa kanyang bibig na kinakailangan nilang kunin ang maskara sa kanilang kalaban upang sila ay makahinga. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay nanghihina na ang babae habang sinasabi niya na hindi na siya nakakahinga at sa kabilang eksena naman ay naapula na ang apoy na nasa patpat habang si Donggo naman ay may bitbit na isang balde na walang laman na tubig habang iniisip niya na imposible daw na kumalat ng ganito kabilis ang usok at nang tinignan niya yun ay mayroon namang paparating na usok mula sa imburnal at Mayroon namang sinusubukang umakyat sa pamamagitan ng hagdan at may napasigaw na kinakailangan na nilang makalabas sa lugar na ito sa lalong madaling panahon habang ang iba naman ay umuubo at pinapakalma naman sila ng isa nilang kasamahan at sinabi niya na bago nila lisanin ang lugar na ito ay kinakailangan muna nilang siguraduhin kung ano ang sitwasyon sa labas. Sa puntong may nakalabas na sa pamamagitan ng manhole ay mayroon namang nakaabang na kalaban sa labas at na makita yon ng kasamahan ni Jinno ay agad niya namang ipinalabas ang kanyang ideya na tinatawag na Earth Become My Spear at hindi niya na ipinagpatuloy dahil naghahanda na ang kanyang kalaban na atakihin siya at sinasabi nito na wala na siyang mabuhay sabay palo niya ng napakalakas sa ulo nito kaya naman napabuga siya ng dugo at nang walang ano-ano'y bigla na lamang itong bumagsak pabalik sa ilalim ng imburnal at pagkatayo niya ay sinabi niya naman sa kanyang kasamahan na mayroong mga kalaban ang nasa itaas na naghihintay sa kanila. Inutusan naman sila ng isa na kinakailangan na nilang gamitin ang kanilang ideya at susuungin nila ang napakakapal na usok. Sinubukan naman nilang dumaan sa ibang hagdan habang si Donggo naman ay nag-aalala sa kanyang kasama na umaakyat sa hagdan at bigla na lang itong nahulog at mabuti na lang nagawa niya itong masalo kaya naman siya na ang umakyat sa hagdan dala-dala ang kanyang kasama at nang makalabas na sila ay napatanong naman ang kanyang kasama na kung paano na ang iba at bigla naman siyang lumingon dahil mayroong taong tumatawa sa kanyang likuran at ang taong ito ay ang principal na ngayon ay mataba na at sinabi nito sa kanya na matagal-tagal rin silang hindi nagkita ngunit kapareho pa rin siya ng dati at kapag nakikita niya siya ay iniisip niya na magpapayat at tinanong niya ito na kung bakit ba ginagawa niyang mas mataba ang kanyang sarili. Galit na galit naman si Yuk Donggo dahil sa pinagsasabi ng mukhang hito na principal at sinabi nito na mas mabuting itikom niya ang kanyang bibig. Iminungkahi naman ng mukhang hito na principal na itigil na yan dahil hindi niya gustong gumawa ng gulo dito, dahil magkakaroon sila lalo ng problema kung lilito na lang bigla dito ang mga locust. Sagot naman ni Donggo sa kanya na pinaplano niyang agawin sa kanila ang lugar na ito kaya naman hindi niya ito papayagan. Tinanong naman siya ng principal na kung nasaan na ba ang batang si Jinno at dagdag niya na malas lang dahil wala siya dito subalit sa tingin niya ay magandang timing naman ito para sa kanila. At bigla na lang siyang sinugod ni Donggo sabay sabi nito sa kanya na hindi niya siya papayagan na agawin ang lugar na ito. Habang papalapit ang kamay ni Donggo sa mukhang hito na principal ay inactivate naman nito ang kanyang ideya na tinatawag na The Endless Three-Lined Road at bigla na lamang nagkaroon ng puno sa bawat paligid at biglang bumagal ang pagtakbo ni Donggo at ayon sa kanya na parang nararamdaman niya na ang kanyang inaapakan ay gumagalaw at sa kanyang paghakbang ay bigla naman siyang natamba dahil nawala siya sa balanse at parang nawalan siya ng malay.
Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay habang tumatayo siya ay tumatakbo naman sa kanyang likuran ang mga kalaban at sinasabi ng isa na tapos na ang kanilang misyon kaya naman umatras na sila at bigla namang may dumating na isang sasakyan ng militar at nagtataka naman si Donggo kung ano ang nangyayari at pagkatingin niya ay nakangiti sa kanya ang mukhang hito na principal at sinabi na mukhang hito na principal na ito sa kanya na palagi niya siyang dinidismaya at iminungkahi niya naman na sisiguraduhin niya na sa susunod ay dalhin niya na si Kang Jinno at dinala naman nila ang kanyang mga kasamahan at sinabi niya pa na titiyakin niyang gagamitin niya ang mga taong ito upang maging alipin niya at dagdag niya pa na huwag na siyang mag-alala patungkol sa kanilang kuta dahil siya na ang baalang mag-alaga nito at bigla naman silang umalis at pagkakita ni Donggo ay sinubukan niya naman itong habulin habang sinisigaw niya ng paulit-ulit na papatayin niya ito ngayon. May bigla namang napansin ang kasamahan ni Donggo at nakita nila ang napakaraming mga nilalang na locust sa himpapawid na parating na sa kanila. Hindi naman nila alam kung ano na ang kanilang gagawin kaya naman inutusan sila ng babae na magsama-sama sila habang si Donggo naman ay tinitingnan lamang niya napapalayo sa kanila ang military truck na sinasakyan ng mukhang hito na principal at bigla namang siyang kumuha ng lakas ng loob at bigla siyang tumakbo habang inuutusan niya ang lahat na kumalma sila at bumalik sila sa loob at sagipin nila ang mga napinsala at ang mga sibilyan. Dali-dali namang nagsitakbuhan ang mga ito patungo sa manhole at bigla nilang isinarado ito at pagkababa nila ay pagod na pagod naman ang mga ito at napapamura na lamang sa mga nangyayari habang si Donggo naman ay nag-aalala sa kanyang mga kasamahan dahil halos sa mga ito ay lubhang napinsala at naisip niya rin na kung susugurin sila ng mga locust ngayon ay natitiyak niya naman na katapusan na nila. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.